Yan, kain tayo ng kabute. Marami, oh. Yan. Sarap.
Lagupot ata.
Yan, yan ang kabute natin ngayon. Yan ang ulamin natin, kabute. Yan, kalakas. Update sa ating mini farm dito sa likod ng bahay. Ayan po. Oh. Maglalagay na kami ng blue string para sa gapangan ng ating mga patola. Ayan. Kasama ko si Jilo. Yan po ang the technician, the farmer. Yan si Jilo. Lo! Yan. Saka si Tito Hel, nandun siya. Yun. Yan, magpapagapang tayo ng ating mga patola. Nandito po. Si, maano na yung string niya. Yan, papagapangin natin. Kailangan na talaga nilang gumapang paakyat taas. Kasi hindi na sila tinitigilan ng mga ating mga manok. Yan po, malalaki na yung ating mga patola. So, sa ngayon, ayan, naglalagay ng string dito sa taas. Ayan po. Ito yung mga string, oh. Yan. Tinutulungan ako ni Jilo kasi galing kami ng trabaho ngayon. At ano, ito ang pahinga <laughs> namin. Ito ang pahinga namin, maglalagay ng blue string po para sa gapangan.
Tuwang ko, magliwa lamang ina. Magkumukha tuwa mo ko. Wala ko na kamoy-omoy. Wala mo mini na kaya kita talangin. Wala ko mingkol. Yapa, abrang ko pa ka yung string ko.
So maganda na kasi pumesto na yung ano, ating mga gulay. Ayan po. Ganda nito pag ano, parehas na yung ano, yung pag-akyat nila. Makikita niyo lang pag-akyat kasi ano, nalagyan na ng mga fertilizer po ito. Ayan, malulusog na ating mga gulay ngayon. So yung mga ano, sitaw, yan po. Update din sa mga sitaw dito. Medyo nasobrahan yata ng ano, ng fertilizer. May mga nasira. Ayan po, pero ano, napalitan na yan. Ayan. Hanggang doon. Malinis na. Hanggang doon po sa gilid. Ayan. Po yung mga talong natin. Ayan na. So, kumpleto na ito, kalakas. Ayan. Umano na po yung mga fertilizer niyan. Hanggang doon sa gilid. Napalagiran po ito. Ito din. Ito. Nakagapang na pataas to. Yan. So, antayin na lang natin mag ano ito. Mag ano, bulaklak niya para makapamunga. Ayan. Lusog na yung ating mga ano. Oh, ayan. Ating kamoteng baging. Yan po. Marami na yan. Kahit yung mga gabi. Itong gabi na ito, talagang binili ko po yung ano niyan para ano kasi masarap yung klase ng gabing ito. Yan. Itanim na natin hanggang doon. Yun. Yan po yung mga naitanim na rin mga saluyot. Ayan. Kompleto yan mga kalakas. Kompleto sa gulay. Ayan. Update din yung sa pinyang tinanim natin ng last video ko. Ayan na. Oh. Oh, ayan. Okay na sila. Kaya napakasimple lang po yung ating mini farm dito sa likod bahay. Pero marami pong tanim. Kompleto po yan. Update ko lang kayo para ano, makikita niyo yung paglaki at pagbunga ng ating mga gulay dito sa likod. Yan si Tito Hel. Talagang masipag talaga si Tito Hel.
Alalo.
Mamaya, alak 5.
Alalo.
Ngayon, maliwalas ang panahon. Walang nagbabadyang ulan ngayon. Kasi kagabi umulan. So, ayan po. Maliwalas po yung panahon ngayon.
Yan. Yan pa yung mga pinya natin pero nasira yung iba. Yan po. Oh. Kasi hinalo ko dito sa ano, tanim na sili. Eh nag-ano siya. Dahil yung tubig dyan galing dyan sa gripo dito dumadaan. So, okay naman dahil yan, napakalinis po yung ating taniman dito sa may mini farm. Mga sigarilyas po yan. Umakyat na po dito sa taas. Yan na sila. Yan. Namumulaklak na. Mga ilang panahon na lang yan, mamumunga na po. Sigarilyas. Kasama natin si Tita Presi. Diyan din yung ating mga bibi. Naantay lang yung ano, paglalagyan sa kanila. Kasi diyan banda, diyan natin sila lalagay. Lalagyan natin ng green screen yan. Para may sarili silang kulungan, medyo malaki. Para malapit lang yung ating ano, pagkukuhanan ng mga ulam. And then, mga manok natin, ayan. Oh, ayan. <laughs> Yan yung mga manok. Ginagawa namin tuwing papasok kami sa trabaho sa umaga at saka pagdating namin ng hapon.
Ang ginagabata.
Parang napakasaya po dito sa mini farm natin. Ayan.
Hindi ko ba matakangan.
Gumagabi na naman at bukas na naman uli bago papasok. Tapusin na namin to.
Ara ulit kapya mo.
<laughs> Adi na nepay, adi na nepay chuyo.
Coba bayar mo kan lagi agam ke asa.
Mali si Jilo, mali. Pero okay lang yan. At least extension lang naman yung hindi niya nilagay.
Oh, ko.
Yan po.
Bayar ka pa akal lagi.
Dito sa probinsya, hindi ka magugutom pag masipag ka lang, lalo sa mga gulay-gulay. Yan po. Tignan nyo. Habang nagtatrabaho kami sa araw at bago kami papasok sa trabaho namin, sa kontrata namin sa trabaho sa labas, sa pag-install ng CCTV. Dito muna kami, exercise namin dito tuwing <laughs> umaga. Pag dumating kami ng hapon, nandito na kami. Yan. Napakaganda po, maganda po yung outcome ng ating gulay kasi malulusog na yung mga gulay natin. At abangan nyo, lagi kong i-update kayo dito sa ating mini farm. So ayan, napakaganda ng tignan dahil nalagyan na namin ng blue string yung aming balag o kaya sapaw. Nakita ng ating mga patola at saka sitaw. Yan. Okay na naman to. Yan yung ating nyog na planong itatanim dito sa side ng ating mini farm. Yan po.